Nagdiwang ang buong Pilipinas sa karangalan na nauwi niya sa ating bansa. Sa kauna-unahang pagkakataon ay gumawa ng kasaysayan sa Olimpiada ang isang Pilipina nang masungkit niya sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Olympics at Philippine sports ang gold medal para sa weightlifting division. Ang Pilipinang si Hidilyn Diaz, superstar of the moment sa world ng weightlifting. Pinuntahan namin ang kanyang pamilya sa Zamboanga at ngayon malalaman natin mula sa kanyang hometown kung ano ang kanyang pinagdaanan bago niya nakamit ang kanyang gintong pangarap.
One lift at 217 kilograms for the gold. Hidilyn Diaz, the gold medalist!
Sa Purok 5, Kilometer 8, Mampang, Zamboanga City, sumibol ang pangarap ng isang bata na naging Olympic champion. Si Hidilyn Diaz. Panglima si Hidilyn sa anim na magkakapatid ng mag-asawang Eduardo at Emelita Diaz. Hikahos sa buhay ang pamilya ni Hidilyn. Kaya noong nasa elementarya pa lang siya, kinailangan niyang magtinda ng gulay at isda. 11 years old lang si Hidilyn nang sumabak na siya sa pagbubuhat.
Nung nakita ko si Heidi, grabe yung determination niya. Sabi ko, ito yung mga bata na pwede talagang mag-compete.
Nagsimula ang kanyang professional athlete career noong 2008. Gaano man kabigat ang pangarap na binubuhat ni Hidilyn, hindi siya mapapagod na iangat ito para lang maiahon ang kalagayan ng kanyang pamilya at magbigay ng karangalan sa kanyang bansa. Magandang gabi sa'yo, Hidilyn. Maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin dito sa Rated Korina. Congratulations. Hidilyn, nung kabataan mo ba ito ang una mong naging pangarap, ang magbuhat ng barbell? Hindi ka ba pinigilan ng mga magulang mo na parang ano naman na mahihita mo dyan sa pagbubuhat na yan?
Nung una, pinipigilan ako ng nanay ko. Sabi niya sa akin na, huwag ka dyan sa sports na yan kasi nga sports ng panglalaki yan, walang magkakagusto sa'yo. Hindi ka mabubuntis.
Pero marami ring pagsubok ang pinagdaanan ni Hidilyn bago nakamit ang kanyang gintong pangarap.
Yung tatay ko kasi tricycle driver. Kasi syempre, anim kami magkapatid. So medyo kulang yun. So ako, ayoko maghingi. Nahiya ako maghingi sa nanay ko. Ako yung naghahanap ako ng paraan. Nagwa-washing ako ng jeep, gano'n, ng tricycle.
Sa lahat ng napagdaanan mo, Hidilyn, ano yung pinakamahirap?
Pinakamahirap ng 2014. Kasi nagkaroon ako ng injury. Physically, mentally, emotionally, drained talaga. At nung time na yon, hindi ako nakapag-perform ng maayos.
Paano mo nalagpasan yung damdamin mo na gano'n tungkol sa sarili mo?
May nakilala akong SNC coach, sports psychologist, may nakilala akong doktor na tinulungan ako para matreat yung injury ko sa tuhod.
Mga mabibigat na pagsubok na hindi niya inakalang mabubuhat niya ng buong lakas. Ano ang secret formula mo para sa tuwing ikaw ay madadapa, tatayo ka ulit?
Umiyak lang ako, tapos syempre prayers, then after nun, reflect.
What does it take, Hidilyn, to become a gold medalist in the World Olympics?
Ang formula ko ay Team HD, they are the people behind me. Sila ang utak nito. <laughs> Kaya nagawa kong ma-maintain and sustain ang lakas ko. At lumakas pa ako lalo dahil yun sa kanila.
2021.
At dahil nagbigay siya ng malaking karangalan sa mga Pilipino, binigyan siya ng insentibo ng iba't ibang malalaking kumpanya, individual at politiko. Ang dami mo napanalunan, ang saya-saya siguro ng mga magulang mo, ano?
<laughs> Hindi ko pa sila nakausap eh.
<laughs> Sa Zamboanga si Del ngayon. Kasama niya si Nanay Emily.
Miss namin na kita.
Nanay, Nanay, ano ang sikreto para pagpalaki ka ng isang anak na magiging gold medalist?
Tadale attention ko ng mga anak. Masabay, ay, mantrang, ay.
Nagbigay attention sa mga anak.
Oo.
Ang iyong mga kababayan at ang iyong pamilya ay speechless. Ikaw na lang ang pagbigay sa kanila ng mensahe mo at sa lahat ng mga kababayan mo sa Zamboanga.
Na todo Zamboangueño, gracias con ustedes todo. Dan tata, nana, pamilya, hermano, hermana, gracias na suporta. Pati ta entende ustedes porque iyo lejos con ustedes ali. Sabe yo tan miss ustedes conmigo, pero gracias ta entende ustedes conmigo. Kay ta hace yo te para kanaton, para conmigo, para na dream del di mio corazon, pati para na Pilipinas.
Makabagong bayani si Hidilyn para sa lahat ng mga Pilipino.
Pero para kay Hidilyn, isa itong mensahe ng pagmamahal.
Ginawa namin ng team, together with the team, kasi yun nga, yun yung goal namin and gusto namin dalhin yun for the Philippines.
Okay, fast break bago tayo magtapos, ha? So, Hidilyn, ano ang mas mabigat? Ang ipinanalo mong barbell o ang magpaka-plastic?
Magpaka-plastic.
<laughs> Mas mabigat yon. Okay.
<laughs>
Ano mas mabigat? Yung barbell o mag-makeup at high heels?
Yung makeup okay, pero high heels medyo masakit.
Ay, hindi ka nag-high heels talaga.
Nag-high heels ako pag kailangan, pero masakit sa tuhod, sa hips.
Anong mas mabigat? Yung barbell mo o tanggapin yung mga nangbabash sa iyong mga inggitero?
Di ko silang kayang tanggapin eh. <laughs> Ganun, no?
Oo. Oh.
Siguro weightlifting na lang, magbuhat na lang ako ng barbell.
<laughs> Okay. Anong mas mabigat? Mag-barbell o humindi sa ice cream? Oy, mahilig ka daw mag-ice cream.
Mas mabigat, siguro ang ice cream.
Oo. Pero favorite mo talaga?
Yes po.
Kasi yung mga kalyo sa kamay mo, trending na ngayon, viral na yan, ano? So, ano ba yan?
<laughs>
Talagang forever na yan sa kamay mo na palatandaan ng ano?
Dahil nagte-training pa rin ako, ito yung sign ng hardship and hard work na ginagawa ko sa training. Masasabi ko lang na kaya natin mga Pinoy. Kaya natin, napatunayan ko, nandito na ngayon ang gold medal. Walang imposible. Walang imposible kay God.
Gracias. Thank you so much. Bye. Congrats again.
Gold medalist and Olympic champion, Philippines, Hidilyn Diaz.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.